Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal na kapatid, magulang sa pananampalatayang Islam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ang kahulugan ng hadis na iyon, mga minamahal na kapatid, magulang sa pananampalatayang Islam, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sino man anya ang tumungo sa daan upang magsaliksik ng kaalaman ay papadaliin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang daan patungo sa paraiso. At sino man ang walang pagmamahal sa kaalaman ay walang kabutihan na makukuha sa kanya. Sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah, man la yuhibbul ilma la khayra fihi. Sino daw ang walang pagmamahal sa kaalaman ay walang kabutihan na makukuha sa kanya.